Ah, yan na, yan na. Na, dali. Lapit na yung payaw. Oh. Yan na, yan na, yan na. Yan na. So, ayan. Medyo malaki. Wakwak. Oh. Sayang akin, natanggal dalawang bisis. Ay, wakwak nga. Bariles. Ayan, nagtutuyok na. Ayan. Ay! Ayan na, oh. Fish on. Ay! Ay! Oh, kikig. <laughs> Tama na, wasak na. Oh. Tang ina, sayang yung akin ba? Sayang yung akin. Dalawang bisis sa pad, no? Tanggal. Di masapol. So, yan. Huwag kami ng medyo ano, medyo malaki-laki sa pang ano, plastic lang ang ano. So, hapon na ngayon. Medyo matumal ang isda. Oh. Eee, tangina. Oh, marami dito ngayon kami. Yan oh. Payaw na to. Ayan. So, arriba uli kami, pataas. Kasi nasa payaw na kami, malapit eh yung payaw. Ayan. Oh, nakadali siya, oh. Ang buhay-buhay na mo ba? <laughs> Buhay-buhay na. Yun na. Tadlas lang yung akin, dalawa. Sayang. So, may uli. Yan oh, siliparan yung isda oh. Dami oh. Ayan oh. Oh. Ay, mga kasama namin. Kanina marami kami dito, kaso nagsiuwian na iba. Marami nang huli. Kami, kunti pa lang andyan sa box. Yan. Andyan. Meron na kaming malalaki dyan na apat na piraso. Ah, lima na. So ito yung ano namin, mga maliliit. Maliliit pa lang yan ha. Pero ito mga ilang kilo to? Mga 5 kilos? Wala. Oh, mga ano nga, 4, 5. Oh, di ba? Oh, arriba uli kami. So dito ako nakapwesto eh. Mamaya ulit.